Cry ng bonggang-bongga ang TV host actress na si Anne Curtis dahil sa mga pinagsasabi ni Regine Velasquez. Hindi kasi inaasahan ni Anne na pupurihin ng nag-iisang Asia Songbird ang kanyang boses on national TV. Talagang naging emosyonal ang It's Showtime host nang mapanood ang isang video clip mula sa nakaraang episode ng Magandang Buhay, kung saan nagkomento si Regine about her voice. Sa X account ng actress TV host kahapon, February 6, sinabi nitong hindi niya ine-expect na pupurihin ni Regine ang boses niya ngayon. Sa isang video clip ni Anne mula rin sa isang episode ng naturang Kapamilya talk show, buong ningning na sinabi ni Regine na nasa tono na raw ang pagkanta ng aktres. "Tingnan mo si Anne. Di ba dati si Anne yung tawang-tawa lang tayo? Bakit tayo natatawa sa kanya? Kasi wala siya sa tono, eh," say ni Regine. Dagdag pa niya, "Pero actually ngayon, nasa tono na siya, eh. Actually, gumaling na nga siya, eh. Kasi pinagporsigihan niya. And she actually loves it, she likes it." Ni-repost nga ito ni Anne sa X at nilagyan ng caption na, "Wait lang, Madam at Regine Velasquez Alcasid. Naiiyak ako. Thank you so much. Naka-help din talaga ang voice lessons ko with Miss Kichi Molina. Thank you for your kind words," mensahe pa ni Anne kay Songbird. Kinaaliwan naman ng mga netizen ang post ni Anne. Narito ang ilan sa mga nabasa naming comment. "Yes po, Miss at Anne Curtis Smith, galing nyo po kumanta, promise. Oh, coming from the at Regine Velasquez Alcasid na yan. Meron naman kasi talaga, kailangan lang ilagay sa tamang direksyon. Keep on singing, Anita, love you. Nasa tono man o wala, papanoorin at pupuntahan ka pa rin ng mga tao. Relevance. Mape-pressure ka na niyan. Nahahasa yan talaga kapag araw dalawa ka kumakanta. Hay, totoo naman po ito. Proud of you, Anita. Saksi ako sa growth mo. Gawa ka na po ulit new album. I go for Regine X and collab on ASAP."